Pasuka! Dinamita! Takbo! Takbo!
Eh, oh, oh, eh, agi. Ay, gano'n naman po ko! Di man may mga limbungan yung mga sheriff! Uy! Ako! Uy! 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 Oh! Oh!
Uy! Uy!
Huwag kang aalis dyan, ha?
Who are you?
Who, me?
Yes, you! You also!
I'm fine.
Hey!
Who are you?
Who are you?
Who? Me? Secret. I think we have one purpose in life. The wanted man.
Okay. May the best man win.
Yes, it's a deal.
The early bird is the best policy.
Okay, let's find him.
Ako ba ang hinahanap nyo? Alam ko ako ang inyong sadya. Dahil sa gantimpalang nakapatong sa aking ulo. Hindi ba? Ha? Ngayon, sino ang gusto niyong unang tumimbuang? Sino? Ha? <laughs> Mga pistolerong pares! Bugoy!
Pasuka! Dinamita! Takbo!
Hoy! Habulin niyo!
Happy, happy, happy New Year din sa inyong lahat. <laughs> Bitaw mo sabi. Meron pa ba? Ha?
Sino ito? Huh? Kilala ko ito ah. 1,000 ito. <laughs> 1,000 ka. Alam mo, pagka-ukol, talagang bubukol. Bakit yung may bukol? Ha?
Aray, ang sakit. Aray, aray, aray. Aray ko, aray ko. Aray, aray. Aray, aray ko. Ang sakit.
Si Wanted Man!
Uy!
Ayun! Mama!
Mama!
Saan yung dadalhin yan? Akin to!
Akin yan! Akin yan! Akin! Akin yan! Akin to! Akin to!
Sinabi ng akin eh.
Akin to! Akin to! Akin to! Akin!
Ako una nakahawak eh.
Jack of Diamonds?
Ang sikat na bounty hunter.
Isa sa mga kwadro ni Jack?
Oo nga! Siya nga!
Sa inyo ba ito?
Di ko nga kilala yan eh.
Paano? Mauna na ako sa inyong apat.
Sige ho.
Bye. Ingat.
Take care.
Ikaw kasi!
Ano ako? Sila nga eh!
Huh? Anong kami? Ito!
Ano? Ano?
Teka nga muna! Sino ka ba?
Ako nga pala si Django.
Jumbo! <laughs> Huwag ka tunog.
Jericho.
Django.
Jericho.
Jumbo.
Ako si Durango! Ako si Durango! Galing pa ako kabilang bundok at
Bakit kaya sila umalis? Ang tyoho ko.
Agi! Ah! Taigo na naman po ko, oy! Kamo na naman po.
Ang buhay nga naman, oo. Retired na. Nakakadali pa. Salamat. Ano ito?
Value added tax.
Ano yun?
Value added tax.
Expanded? Loko-loko. Kamusta ka ba? Ha?
Agi! Muagi usa ako, ha?
Kasi...
Agi! Sir, mission accomplished.
Dumating ka pa. Ando doon na yung reward. Nakakuha na.
Tuod na unahan niya ko karon?
Nahuli ka eh.
Wa na ko'y kinabuhi. <laughs>
Wala to.
Kotong na sa loob, kotong pa rito sa labas.
Sige na, Manong. Parang awa mo na.
Tumulong naman kami, ah.
Oo nga.
<laughs> Ano na itulong ninyo?
No.
Manong.
No.
Sige na.
Talaga bang gusto niyo ng balato?
Oo, syempre.
Sige, pagkatiyatian niyo yan.
Manong Jack!
Nong! Manong Jack! Nong! Eh.
Mga pogi!
Hmm?
Bakit?
Palagay ko kayo ang hinahanap ko eh.
Hmm? Hmm?
Alam niyo bang mas malaki pa ang kikitain ninyo kaysa sa tinanggap ng pera ng taong yon? Kaysa sa ibibigay ko sa inyo?
Hindi ko maintindihan. Ano ang ibig niyo sabihin?
Di ba kayo ang mananandata? At magaling naman ang nandata.
Ako magaling. Ewan ko sila.
Lalo na ako. Mas magaling ako.
Itanong niyo kung sino nagturo sa kanila. Ako!
Ako sige, hindi na ako marunong.
Pero wag na kayo magtalo. Alam kong pare-pareho kayo magagaling eh. Bibigyan ko kayo ng 1,000 bawat isa sa inyo.
Ano naman ang gagawin namin trabaho?
Madali lang, tsaka nyo na malalaman.
Baka naman cheque yan. Post-dated pa.
Aba, hindi. Hindi naman producer ang magbabayad sa inyo eh. Taong bayan ang magbabayad sa inyo.
Asan?
<laughs> Bukas, magkita tayo sa taberna. At sagot ko pala ang gastos nyo. Okay?
Call!
Pasalamat tayo at dininig ang matagal na nating inaasam-asam na sana ay makatagpo tayo ng mga lalaking mananandata na nakahandang magtanggol sa atin. Kaunti na lang ang kulang sa ating nalikom na pera para ibayad sa apat na mananandata na nakausap ni Tomas.
Paring Pimping.
Oy, pare!
Ano ba atin dyan?
Abay, mangyari, ito si Tomas ay may nakausap na mananandata. Eh, ang kailangan namin ay 10,000 para ibayad. Baka meron ka dyan kahit konti.
Wow, ba't di pa ako diretsuhin? Siguro nabalitaan mo, no? Hmm. Sa'yo na ito.
Salamat, pare!
Sige.
Ayan, Tomas. Sobra-sobra na yan sa halagang ibabayad mo doon sa apat na mananandata na kinausap mo. Yung sobra, pamasahe at pangkabarit mo.
Salamat po, Kapitan.
Ah, teka muna, Tomas. Kailan naman darating yung sinasabi mong nakausap mo?
Eh, bukas na bukas din po.
Magaling! Kung ganon, ipaghahanda namin ang pagdating ng apat na magiging bayani ng Barangay La Loma.
Hindi lang ho yan. Ipagawa niyo na ng monumento dahil magagaling ho ito. Ha? Magaling.
At siya nga pala, baunin mo ang aking papuri sa ginawa mong ito.
Salamat po.
Take it. Take it.
Kapitan, wala bang camera?
Wala, take it.
<laughs> Magiging Rockefeller ako. <laughs>
Sige ka, pag hindi mo siningil yan eh, ididida ko sa'yo yan. Sige na.
Django, sigurado ka bang darating ang mga kausap natin?
Di ba sabi niya nga dito tayo magkita? Sagot niya lahat ng gastos at bibigyan na tayo ng pera.
Eh, paano kung hindi siya dumating?
Walang problema yon. Hanapin natin yung matanda, iwanan natin si Durango, tapos balikan na lang natin siya.
Ano ako, Brenda?
Hindi. Brenda. Sa una ang sarap, sa huli ang hirap.
Eh,
Ano tinitingin-tingin mo dyan?
magsasara na po kami si Renchit nyo.
Eh di magsara ka, nasa akin ba ang kandado?
Nasa akin po.
Hindi pa kami nagla-last order. Bigyan mo kami crispy pata.
Eh, kung may makukuha pa ho akong baboy.
Eh, lalo tayo mababaon yan, Django eh.
Akong bahala.
Teka nga muna! Kanina ko pa napapansin eh. Ba't pa ikaw lagi nasusunod?
Alam niyo sa grupo natin, kailangan may isang pinuno. Yung matapang ang loob at matibay ang dibdib. At ako na yun.
Buo ang dibdib din mo nga, nipis-nipis ng dibdib mo.
Hoy.
Sa ating apat, kung dibdib din lang ang pag-uusapan, akin ang pinakamalaki.
Di naman dibdib to eh. To eh.
O, sandali! Sandali! Ito eh! Nakakalaki!
Oh. Kung pagkalalaki lang pag-uusapan, dinadaan dito yan. Kailangan magkasubukan tayo. Matira matibay.
Teka, teka! Mukhang nagkakalokohan tayo ah.
Oo nga! Sandali! Sa tingin ko naman pare-pareho tayo matitibay. Di lahat tayo maging pinuno.
Sige, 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 sige.
Hindi pwede yun!
Rico! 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 Akala namin di ka na darating eh.
Pwede ba yun? Iusapan yun? Bukas, sa Barangay La Loma.
Areglado!
Pupunta kami.
Oh, akin yan! Akin!
Teka!
Akin!